Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa ating channel para sa higit pang makapangyarihang aral mula sa Biblia. Ito ay isang simpleng paraan upang ipakita ang iyong suporta sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. At tandaan, kapag ibinahagi mo ang kabutihan ng Diyos, mas maraming tao ang mapapalapit sa Kanya. Kaya't i-click na ang like at subscribe, at naway pagpalain ka ng Panginoon. Mula sa pinakamataas na antas ng langit hanggang sa pinakamalalim na hukay ng impyerno, paano bumagsak ang pinakamaliwanag na bituin? Paano naging ang dating pinakadakilang anghel ang pinakamalupit na kaaway ng Diyos at ng sangkatauhan? Upang maunawaan ang pagbagsak ni Lucifer, kailangang bumalik sa simula, sa panahon kung kailan siya ay nasa rurok ng kaluwalhatian, isang nilikhang puno ng kagandahan, katalinuhan, at kapangyarihan. Ayon sa kasulatan, si Lucifer ay hindi isang karaniwang anghel. Siya ay isang pinahiran at bantay na kerubin, isang nilikha ng Diyos na may pambihirang kagandahan at kasakdalan. Sa aklat ng Ezekiel twenty-eight, twelve, fifteen, inilarawan siya bilang punong-puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Isinilang siya sa liwanag, pinuno ng ningning at taglay ang walang kapantay na anyo. Ang kanyang katawan ay tila nilikha upang magningning, sapagkat siya ay binalot ng mahahalagang bato, topaz, esmeralda, diamante, onise, at iba pa. Ang kanyang pagkatao ay parang isang buhay na obra maestra, hinulma ng may lalang upang maging isa sa kanyang pinakadakilang nilikha. Ngunit higit pa sa kanyang kagandahan, si Lucifer ay binigyan ng Diyos ng isang natatanging tungkulin. Bilang isang pinahiran na kerubin, siya ay inilagay sa banal na bundok ng Diyos, sa mismong presensya ng may lalang. Siya ay may pribilehiyong tumayo sa harapan ng Diyos, tagapagbantay ng kanyang trono, at kasamang nagpupuri ng hukbo ng mga anghel. Isipin ang isang nilikhang napakalapit sa Diyos, nakikita ang kanyang kaluwalhatian at malayang naglilingkod sa kanya. Wala nang mas mataas na karangalan para sa isang anghel kaysa sa maging bantay ng trono ng Diyos mismo. Sa langit, si Lucifer ay isang leader. Siya ay hindi lamang isang tagasunod, kundi isang makapangyarihang pinuno sa piling ng mga anghel.
Sa kanyang autoridad, posibleng siya ang namuno sa pagsamba at pagpupuri sa Diyos. Ang kanyang tinig ay maaaring bumalot sa kalangitan ng mga papuri at ang kanyang presensya ay sumasalamin sa liwanag ng Diyos. Isa siya sa pinakaunang nilikha, bahagi ng mga hukbo ng langit, na unang nakakita sa kaluwalhatian ng Diyos bago palikhain ang mundo. Ngunit sa kabila ng lahat ng kagandahan at kapangyarihang ito, may isang bagay na nagpabagsak kay Lucifer. Isang bagay na hindi nakikita sa panlabas na anyo, ngunit lumago sa kanyang puso. Bagamat siya ay nilikhang sakdal, hindi ito nangangahulugan na wala siyang kakayahang pumili. Bilang isang nilikhang may katalinuhan, may kalayaan din siyang magdesisyon. Hindi siya isang robot na idinisenyo lamang upang sumunod, kundi isang makapangyarihang nilalang na may sariling kalooban. Dito nagsimula ang unti-unting pagbabago sa kanyang puso. Ang lahat ng kasakdalan at kagandahang taglay ni Lucifer ay hindi para sa kanyang sarili, kundi upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila unti-unting napako ang kanyang tingin sa kanyang sariling kagandahan. Ang pagiging malapit niya sa Diyos ay hindi na sapat. Sa halip, nagsimulang lumago ang isang pagnanais sa kanyang puso, ang maging higit pa sa kung ano siya. Unti-unti, ang pagpupuri na dapat ay para sa Diyos ay tila nais niyang ipatungkol sa kanyang sarili. Sa kanyang isip nagsimulang maglaro ang isang ideya. Ako ay puno ng kagandahan. Ako ay matalino. Ako ay makapangyarihan. Dapat akong parangalan. Ang kasakdalan ni Lucifer ay isang patunay ng kadakilaan ng Diyos. Ngunit ito rin ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Ang kanyang posisyon bilang bantay ng trono ng Diyos ay dapat sana'y nagturo sa kanya ng kababaang loob, ngunit sa halip, ito'y naging mitsa ng kanyang pagmamataas. Sa kanyang puso, isang rebelde ang nagsimulang huminga, isang ideyang tila isang maliit na apoy na unti-unting lumalaki. Hindi pa ito hayagang ipinapakita, ngunit sa kanyang kalooban, may isang bagay na nagbabago. Sa kabila ng pagiging sakdal, sa panlabas, sa loob ng kanyang puso, isang kasalanan ang unti-unting lumalago, ang pagmamataas. Marahil kung titingnan ng ibang mga anghel si Lucifer sa panahong ito, hindi nila agad mapapansin ang pagbabago.
Sa panlabas, siya pa rin ang pinakamaliwanag, ang pinakamaganda, ang puno ng karunungan. Ngunit sa kanyang puso, may isang lihim na pagnanasa na hindi niya pa lubusang naipapahayag. Sa harap ng Diyos, siya ay isang nilikha na puno ng kaluwalhatian, ngunit sa kaloob-looban niya, may isang binhi ng paghihimagsik na nagsisimulang tumubo. Ang pagbagsak ni Lucifer ay hindi isang biglaan o biglang pangyayari. Hindi ito isang pagkakamali na nangyari sa isang iglap. Sa halip, ito ay isang dahan-dahang pagbabago sa kanyang puso, isang unti-unting paglubog sa madilim na pagnanasa. Mula sa pagiging pinakamataas sa mga anghel, nagkaroon siya ng hangaring itaas ang kanyang sarili ng higit pa sa itinakda ng Diyos. Sa kabila ng lahat ng pribilehiyong ibinigay sa kanya, hindi siya nasiyahan. Ninais niyang humigit pa sa kanyang nilikhang kalagayan. At sa sandaling iyon, ang simula ng kanyang pagbagsak ay naisulat na. Sa ating sariling buhay, ang kwento ni Lucifer ay isang babala. Kung ang isang nilikhang sakdal, matalino, at makapangyarihan ay maaaring mahulog dahil sa pagmamataas, paano pa kaya tayo na mas mahina at mas madaling malinlang? Ang kwento ng pagbagsak ni Lucifer ay isang paalala na ang kayabangan at pagmamataas ay hindi lamang nag-uumpisa sa malalaking bagay. Ito ay nagsisimula sa maliliit na pagnanasa, sa mga simpleng iniisip na hindi natin agad binibigyang pansin. Ito ay isang paalala na anuman ang ating taglay, kagandahan, talino o kapangyarihan, hindi ito para sa ating sarili, kundi upang ipakita ang kaluwalhatian ng Diyos. Si Lucifer ay minsang naging pinakamaliwanag sa lahat ng nilikha, ngunit sa kanyang sariling ambisyon, nawala sa kanya ang liwanag na iyon. Ang kanyang kasakdalan ay naging isang kasumpa-sumpang bagay, at ang kanyang kagandahan ay naglaho sa harap ng kanyang kasalanan. Siya na dating pinakamataas sa mga anghel ay naging ang pinakamababa, at ang kanyang pangalan na dating nangangahulugang maningning na bituin ay naging isang alaala ng paghihimagsik at pagkawasak. Sa pagtatapos ng kanyang kwento, hindi ang kanyang kagandahan o katalinuhan ang naalala ng mundo, kundi ang kanyang pagmamataas na nagdala sa kanya sa walang hanggang kapahamakan. Si Lucifer, na dating pinakamaliwanag sa lahat ng anghel, ay nagsimulang magmuni-muni hindi tungkol sa kaluwalhatian ng Diyos, kundi tungkol sa sarili niyang kagandahan at kapangyarihan.
Sa loob ng kanyang puso, isang mapanganib na pagnanasa ang unti-unting lumago, isang pagnanasang hindi niya agad naipahayag, ngunit patuloy na lumalalim. Sa aklat ng Isaias, makikita natin ang kanyang panloob na saloobin. Aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa bundok ng kapulungan. Ako'y magiging katulad ng kataas-taasan. Ang mga salitang ito ay hindi basta pag-iisip lamang, kundi isang pahayag ng paghihimagsik. Bagamat nilikha si Lucifer bilang isang tagapaglingkod ng Diyos, hindi na siya nasiyahan sa kanyang mataas na posisyon. Hindi sapat sa kanya na siya ay isang pinahiran na kerubin. Hindi sapat ang pagiging pinakamaganda, pinakamatalino, at pinakamakapangyarihan sa lahat ng anghel. Ninais niyang higitan pa ang Diyos mismo. Ang ugat ng kanyang pagbagsak ay isang bagay na matagal nang nagpapabagsak sa marami, ang pagmamataas. Sa halip na magpakumbaba at kilalanin na lahat ng kanyang taglay ay mula sa Diyos, inangkin niya ang kaluwalhatian para sa sarili. Sa kanyang isipan, kung siya ang pinakamaganda at pinakamakapangyarihan sa lahat ng anghel, bakit hindi siya maaaring maging kapantay ng Diyos? At kung kaya niyang maging kapantay ng Diyos, bakit hindi niya maaaring higitan ito? Ang ganitong pag-iisip ang naging simula ng kanyang pagbagsak. Ngunit hindi sapat kay Lucifer na siya lamang ang maghimagsik sa kanyang puso. Kung nais niyang maging makapangyarihan, kailangan niya ng mga tagasunod. Sinimulan niyang palaganapin ang kanyang ideya sa iba pang mga anghel. Marahil ito ay sa pamamagitan ng maliliit na usapan, mga mapanlinlang na salita, at matamis na pangako ng kapangyarihan. Sa pahayag twelve three pot, inilarawan ang isang kagimbal-gimbal na pangyayari, isang malaking pulang dragon, si Satanas, na hinila ang ikatlong bahagi ng mga bituin ng langit. Ang mga bituin na ito ay sumasagisag sa mga anghel na kanyang nadala sa kanyang panig. Isipin ang napakalaking epekto ng kanyang panlilinlang. Ang mga anghel na ito na minsang sumasamba sa Diyos ay biglang lumingon kay Lucifer bilang kanilang bagong pinuno. Ano kaya ang kanyang ipinangako sa kanila? Marahil ay sinabi niyang hindi makatarungan ng Diyos, na may mas mataas pang kapangyarihan na maaaring makamit kung sila ay hindi na magpapasakop.
Marahil ay kanyang inakit sila sa pamamagitan ng pangako ng kalayaan na hindi na nila kailangang sundin ang mga utos ng Diyos. Anuman ang kanyang ginamit na dahilan, malinaw ang naging resulta, ikatlong bahagi ng hukbo ng langit ang nalinlang at lumaban sa Diyos kasama ni Lucifer. Ang paghihimagsik ni Lucifer ay hindi isang biglaang pangyayari. Hindi ito isang pagkakamali na naganap sa isang iglap. Ito ay isang maingat na binuong plano, isang matagal nang pinangarap na pag-aalsa laban sa Diyos. Nang buo na ang kanyang hukbo, nang matiyak niyang marami na siyang kakampi, dumating ang sandali ng kanyang huling hakbang, ang hayagang paghihimagsik laban sa kataas-taasang Diyos. Sa sandaling ito, si Lucifer ay hindi na ang dating maningning na kerubin. Siya na ngayon ay isang rebelde, isang naghihimagsik, isang kaaway ng Diyos. Ngunit sa kanyang pag-aakalang maaari niyang higitan ang may lalang, hindi niya naisip na ang kanyang kapalaran ay nakatakda na. Ang paghihimagsik na kanyang sinimulan ay may tiyak na katapusan, at ito ay hindi magiging ayon sa kanyang kagustuhan. Ang paghihimagsik ni Lucifer ay isang hamon sa walang hanggang kapangyarihan ng Diyos, ngunit walang nilikha ang maaaring lumaban sa may lalang at magtagumpay. Ang kanyang pagmamataas at ambisyon ay umabot sa sukdulan, at kasama ang ikatlong bahagi ng mga anghel, nagpasya siyang lumaban upang agawin ang trono ng Diyos. Ngunit ang kanilang paghihimagsik ay hindi magtatagal. Sa harap ng kataas-taasang autoridad ng Diyos, ang kapalaran ni Lucifer ay agad na napagpasyahan. At ito ay hindi isang tagumpay kundi isang matinding pagbagsak. Ayon sa Ezekiel dalawampu't walo, talata labing-anim hanggang labing-pito, ang hatol ng Diyos kay Lucifer ay tiyak at makatarungan. Dahil sa iyong kasamaan, pinalayas kita mula sa bundok ng Diyos, at pinuksa kita o bantay na kerubin mula sa gitna ng nagniningas na mga bato. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan, iyong pinasama ang iyong karunungan dahil sa iyong ningning, kaya't inihagis kita sa lupa. Ang mga salitang ito ay naglalarawan kung paano ang dating pinakamataas na anghel ay itinapon mula sa kanyang dakilang posisyon.
Ang kanyang kasalanan ay hindi lamang isang simpleng pagkakamali, kundi isang matinding paghihimagsik laban sa Diyos mismo. At dahil dito, wala nang ibang hatol, kundi ang kanyang tuluyang pagpapatalsik. Ngunit ang pagpapatalsik kay Lucifer ay hindi nangyari ng walang laban. Sa Pahayag twelve seven one, inilarawan ang isang napakatinding labanan sa langit. At nagkaroon ng digmaan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma laban sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban, ngunit sila ay natalo at wala nang lugar para sa kanila sa langit. Dito makikita natin ang isang marahas na labanan sa pagitan ng mga hukbo ng Diyos na pinamumunuan ni Arkanghel Miguel at ng mga rebeldeng anghel ni Lucifer. Si Miguel, ang matapat na pinuno ng hukbo ng Diyos, ay naging kasangkapan ng katarungan upang ipagtanggol ang kalangitan laban sa mga rebelde. Bagamat si Lucifer ay makapangyarihan, hindi siya maaaring lumaban sa Diyos at sa kanyang hukbo. Ang labanan ay maaaring naging matindi, ngunit sa huli, ang kapangyarihan ng Diyos ang nanaig. Ang mga rebeldeng anghel ay walang laban sa hukbo ng Diyos at sila ay tuluyang napabagsak. Ang dating pinakadakilang anghel ay ngayon ay naging isang talunan at ang kanyang plano ay nabigo bago pa man ito magtagumpay. Matapos ang pagkatalo ni Lucifer, dumating ang sandali ng kanyang pinakamatinding kahihiyan. Sa isang iglap, siya ay itinapon mula sa langit pababa sa mundo. Ang dating pinakamataas ay naging pinakababa, at ang kanyang pangalan na dating nangangahulugang maningning na bituin ay naging isang paalala ng kanyang kahihiyan. Hindi na siya si Lucifer, ang makalangit na kerubin, kundi si Satanas, ang kaaway ng Diyos at ng sangkatauhan. Ang pagbagsak ni Satanas ay hindi lamang isang simpleng pagpapalayas. Ito ay isang matinding pagbagsak mula sa kadakilaan patungo sa kadiliman, mula sa liwanag patungo sa kasamaan. At mula sa sandaling iyon, si Satanas ay naging isang nilalang na punong-puno ng galit, panlilinlang at pagkamuhi.
Sa halip na magsisi, lalo siyang naging matigas ang puso at nagdesisyong ipagpatuloy ang kanyang laban, hindi na laban sa Diyos sa langit, kundi laban sa pinakamamahal ng Diyos, ang sangkatauhan. Ang kanyang pagbagsak ay isang babala sa lahat ng nilikha. Ipinakita nito na walang sino man, gaano man kataas o kaganda, ang maaaring lumaban sa Diyos at manatili sa kanyang kaluwalhatian. Ang kanyang dating kasikatan at kapangyarihan ay naging isang alaala na sa isang iglap. Ang sino mang magmataas laban sa Diyos ay tiyak na babagsak. Sa huli, ang kwento ni Lucifer ay isang babala sa ating lahat. Ipinapakita nito na ang kayabangan ay nagbubunga ng pagbagsak at ang paghihimagsik laban sa Diyos ay may walang hanggang kaparusahan. Ngunit ipinapakita rin nito ang katapatan at kapangyarihan ng Diyos, na walang sino man ang maaaring lumaban sa Kanya at magtagumpay. Ngayon mayroon tayong pagpipilian. Susunod ba tayo sa Diyos at mamumuhay sa Kanyang liwanag, o mahuhulog tayo sa panlilinlang ng kaaway? Tandaan, si Satanas ay patuloy pa ring gumagalaw sa mundong ito, naghahanap ng masisila. Handa ka bang lumaban sa kanyang panlilinlang at manatili sa katotohanan ng Diyos? Kung ikaw ay naniniwala na ang Diyos ang tunay na nagtatagumpay, i-like mo ang video na ito at isubscribe ang ating channel para sa higit pang makapangyarihang aral mula sa Biblia. Huwag kalimutang i-comment ang Amen upang makatanggap ng pagpapala mula sa Panginoon.